Parang baliw.
Para kang ano? Para kang ano?
Baliw.
Talaga naman, baliw ka na eh. Nagsasalita mag-isa.
Wee. Wee. Wee.
Tingnan mo, ginagalaw yung aso, hindi ka naman ginagalaw. Hindi wow daw. Pangit niya eh. <laughs> Alam mo? Buti alam mo. Buti alam mo na pangit ka. <laughs> Nagsasalita, hindi man alam.
Ikaw din.
Kamot pa.
Tapos post niya pa sa YouTube.
Hmm? Pinsan kong baliw? Oo, pwede. Pwede na.
Faster, Dad!
Hmm. Baliw nga.
Kumakain siya eh.
Baliw nga siya. Yuri.
Ma!
Nababaliw na yung pinsan ko. Pangit niya. Ang pangit niya. Mm daw. <laughs> Oo daw, pangit niya daw. <laughs> Nababaliw na siya. Oh.
Mama! Umiiyak ako!
Boring.
Mama!
Boring.
Tulog si Yuri, kinuha ni Kuya.
Ikaw naglagay. Paano kukunin?
Kinuha ni Yuyu.
Boring.
Ma! Tapos si Mama dito, no?
Saan ka natutong magano ng paa? Sa lamesa? Peace daw.
Dog shit.
Pangit mo. Pangit mo, loko. Mukha kang tae. Tayong sinalbag.
Brown ba ako?
Bakit? Tayo ba yung brown?
Oo. May green din.
Ano sa tabi mo? Sa kabila. Oh, green, di ba? Tayo na yan. Bobo. Meron naman tayong ano, parang maputi-puti, yung may sakit.
Just Titi. Alam mo ba yun? Just Titi. May tae.
<laughs> Umutot ka yata.
Tae ka.
<laughs> Pangit mo. Eh, nababaliw no. Pabayaan mo lang siya. Pabayaan mo lang siya. Isa. Sige, masuntok ka na. Bilis. Isa. Pabayaan mo. Pabayaan mo nga lang siya. Parang gago ah. Nakabidyo ka pa. Palagi mo lang pinapakalam si Yuri, hindi ka naman pinapakalam. Ano, wala kang masabi, no? Kasi tama naman eh. Tapos magsasabi ka sa iba, gawa-gawang kwento.
Dito ka na sa loob.
Pangit na mo, loko.